Yan, welcome back sa ating channel mga kaibigan. Meron pala tayong repair ngayon na isang Soundcraft na twelve channel na audio mixer. Bali, tinanggalan ko na to ng casing, no? Ito, ang problema kasi ito niya, no, mga kaibigan, ay no power. So, para makuha natin yung power supply, ito yung power supply niya, ay kailangan mo munang baklasin ang baklasin itong casing niya, yung cover. So, baklas lahat. Kasi dito na papaloob yung power supply niya. Ayan, oh. So, makukuha na. Itong power supply na to, kuha dyan. By the way pala, ang sira nito ay no power, no? Tiningnan ko, ang fuse ay putok, no? Ito, may bakas pa nga dyan. At saka yung, uh, ito yung fuse niya, putok rin. At saka yung, uh, yung rectifier diode niya, yung bridge diode, ano din, putok din. Ito yun, yung bridge diode niya, shorted. Ganun din sa kanyang MOSFET, matindi talagang tama, no? Uh, sira yung MOSFET niya, ito, tinanggal din natin. Ayan. Eh, sa driver I C din niya, kinuha ko na lang din kasi uh, sira din eh. Ito. Okay, naghagilap ako ng mga parts na pamalit dyan. So, ang sa fuse, ito yung papalit ko. The same rating lang siya. Dyan yan ilalagay. Tapos, ang sa kanyang bridge diode ay uh, itong pagong na to. Yan, maliit. So, wala tayong ganyan. Ito na lang yung wawiringan ko. Ito yon ang i-replace natin. Tapos, dito sa kanyang MOSFET, wala din akong MOSFET niyan, nakagaya nito. At saka yung sa I C niya, ito wala din ako niyan. Ang ilalagay na natin dyan ay yung four wires natin. Ang ilalagay natin dyan ay yung four wires. So, ang paglagay nito, itong black sa ating four wires power module, black ay sa common negative. Yan. Tapos itong uh, red naman, sa primary pa tayo ha. Ang red naman dito yun sa drain sa ating MOSFET. So papunta dito siya. Dito natin ilalagay. Okay.
Tapos sa secondary naman, ito yung ating kulay blue at uh, yellow, no. Ang yellow, no, mga kaibigan, ilalagay natin dito sa kapasitor. Ito kasi multiple output to, yung voltage niya. Iba-iba yung voltage niya eh. Kung pagbasihan natin itong mga kapasitor nito, iba-iba yung lalabas dyan na voltahe. Ito, gaya nito sa kapasitor na to ay ano eh, sixty-three volts. So hindi natin alam kung ilang voltahe yung lumabas doon. At ito ay uh, twenty-five volts na kapasitor. Ganon din dito, no. Nasa twenty-five volts. So ito na kapasitor, dito tayo maglalagay, no, mga kaibigan, ng mga uh, ng connection sa ating secondary. Okay, ang blue ilalagay natin dito sa negative. Negative yan. Samantala itong uh, yellow sa ating positive. So, ayan. Ngayon, uh, lilinisan muna natin kasi baka magdulot yan ng ano, short circuit. By the way pala, no, mga kaibigan, dapat uh, ano to siya eh. Um, bago natin kinabit itong mga wiring na to, wala na siyang shorted. Linisan ko lang muna. Lacquer thinner lang yung gamit ko. Ayan. Tapos double check tayo, tayo kung meron bang short circuit. Dito sa kanyang filter, filter capacitor. Okay, wala naman. Tapos dito sa secondary niya. Oo, wala na ding short circuit. So, mag i-adjust natin to mga kaibigan, itong voltahe niya. Ang papalabasin natin ay twelve volts. Ito mga kaibigan, no, siniset ko lang pala dito, no, bago natin ikabit doon sa may mixer. So, bali yung uh, tester natin nakamonitor. So, nasa nine volts pa, no? nine volts siya. So, i-increase natin yung voltahe. Itong kanyang trimmer ay ating uh, pipihitin. Okay? Pagka napihit natin tong trimmer, titingnan natin dyan sa ating multi-tester. Kailangan twelve volts, no, mga kaibigan. Yan, ten. Yan, ten. Sige pa, pihit.
Okay. Uh, eleven na siya. Dahan-dahan na po tayo. Oy, nasa twelve na. Okay na to siya, no, mga kaibigan. So, twelve volts na siya. Tapos, testira natin yung mga output niya kung kompleto na ba yung mga output niya ng mga voltahe dito. Okay, ito yung gawa natin, no, mga kaibigan. Na-set na natin tong four wires. Na-set na natin into twelve volts. At uh, tinestira na rin natin tong kanyang output. Uh, meron namang mga voltahe. Panahon na na i-testing na natin, no, actual sa ating uh, mainboard dito sa ating mixer. Ayan. So, isalpa ko na. Plug in ko na, no, mga kaibigan. Uh, ayun. Makita natin dyan, no, mga kaibigan, no. Meron ng power. Yan, umiilaw na yung mga ilaw niya, no. Ayan, ito. Umiilaw na yan. So, takpan ko na lang, no. Panigurado, okay na to kasi yung uh, mga voltahe dyan, okay naman. Accurate naman siya.